Hi everyone! Welcome back dito sa ating channel. So ayan na nga guys, kakatapos lang ng ulan dito sa amin. So medyo, ang ano, napakabasa ng mga soil ng ating mga succulents ngayon guys. So, um, ano bang update natin? <laughs> Charot. So, meron pala akong ano dito guys, uh, ipapakita sa inyo. Ayan, meron pala tayong bagong mga pots. Ayan, mga white pot at saka ito guys. Oh. Ang ganda, good for succulents and cactus to. Oh. Ang ganda ng design din for thirty pesos each. Tingnan nyo guys. Yan, may butas na siya. Tapos, bumili ako nito guys kasi pumunta kami ng Cebu City. Eh, hindi city. Sa Simala. Oo, sa Cebu nga. Tapos, pumunta kami sa Carcar. Tapos, meron akong mga nakita mga paso doon na mga ganito guys. So, bumili agad ako. Kasi, ang ano niya, napaka-cheap ng mga prices. Kasi ito, thirty pesos lang. Yes, tapos ito guys, eighty pesos. Ayan, di ba? Ang ganda. So, dito banda guys, meron pala akong bagong dumating na Sansevieria. Ayan. Meron ako dito nabili guys. Ito, bago to at saka ito. Sabi ng sa, ano, seller nito, si Stella daw to. Ayan, napakaliit for only three hundred pesos. Feel ko, ano, parang rare yata to. Hindi ako sure guys kung ano talaga yung ano nito. Pero bumili ako kasi Sansevieria siya na ibang variety. Kasi meron ako mga Sansevieria doon guys. Pero nagko-collect ako unti-unti ng mga variety ng mga Sansevieria. So, ayan. Yan yung nabili ko. At saka yan. Ang ganda guys. Diba? Tapos, tingnan nyo guys. Meron akong bagong tinanim. Ayan. Ano ba yung I D nito guys? Ito yung pinugutan ko. Yan yung mother plant niya guys. Tapos, meron ako nakitang mga aerial roots. Oh, tingnan nyo guys. May mga aerial roots dyan sa ilalim ng kanyang stem. So, pinugutan ko. Tapos, tinanim ko dito. So, ito na yung natanim ko guys. Ayan. Ang cute, diba? So, dito na lang muna itong succulent na to guys. Diba? At saka ito, oh, si zebra. Five pieces yata. One, two, three, four, five. Five pieces to na freebie ng seller sa akin nung nag-order ako ng succulent. So, nilagay ko na lang siya sa ano, isang pot. Sinama ko na lang siya lahat dyan. So, kapag lumaki na sila, dyan ako mag, ano, mag, ano, mag-repot at saka ilagay ko na sila sa isang pot. Ayan guys, oh. Bumuka na yung mga ano nito. Yan, may mga dahon na maliit dyan. Nag-dilig ako sa kanila kanina, kahit maulan. <laughs> Kasi dito na part, hindi kasi sila nauulanan.
Hindi sila dito nauulanan. So, napaka-dry ng soil kaya diniligan ko na lang sila. So, ayan. May mga aerial roots guys, oh. Ayan. Lumalabas na yung ibang aerial roots. Ayan. Ang basa nila guys, diba? Kasi dinidiligan ko yung, parang silang lahat yung dinidiligan ko. Oo. Tapos, ano ba yung updates? Ito din guys. Ang bubutsyog. Tingnan niyo all. Malaki na sila. Bigay lang to sa akin guys. Tapos ngayon, ayan, ang ganda na nila, no? Dito banda guys, ito yung mga nauulanan kasi, ano dyan, hindi na umabot yung shade net dyan banda sa kawayan. So, nauulanan sila dyan banda. Tapos dito guys, nauulanan. Ayan, some of our Sansevieria, may mga aloe. Nauulanan sila dyan banda. Ayan. Pinaulanan ko na yung ating variegated na bonsai guys. Ayan si, ano ba yung I D nito? Ping, isa to, ano yun? Ping, Pingkulata? Hindi ako <laughs> sure. Basta yan. Diba? Tapos, meron ng bagong usbong guys, yung ating lactea. Yan, napakabasa ng ulan. At saka yan. Ayan yung mga Sansevieria natin dyan. Dito banda ang basa ng ulan. Ang basa nila, green lang talaga no, kasi hindi masyadong nasisikatan ng araw dito banda. Mga hapon na yung araw dito, mga two P M Pero dito banda, may araw na kapag umaga. Until afternoon yata or mga one P M lang or two P M. Pero dito, two P M lang yung init. So, maganda dito kapag meron akong mga propagations. Dito ko nilagay yung mga leaf propa kasi humihiyang yung mga leaf propa ko dito. Tingnan nyo naman guys, oh. Lahat na dahon ng Purple Delight ay survive, di ba? Sa pagli-leaf propagation. Ayan, lumalaki na yung iba dito guys, oh. Ang ganda lagyan dito kapag meron akong i-leaf propa. Hiyang na hiyang sila dito guys. Ayan oh, yung ating ghost plant. Diba? Ito, ay, may na ano guys, may nalanta na dahon. So, kunin ko lang siya.
Yan, yung ating mga propagation from leaf. Lumalaki na sila guys. Tapos ito bagong propagation ng pro, ano, Purple Delight. Dito ko nilagay. Tapos ito guys, ito yung propagation ko ng Sansevieria na nandun. So yan, tatlong anak na binigay. Ito yung mother plant. Dito ko siya kinuha. Yan. Diba? Ang daming pwedeng ma-propagate guys. Oh. Maganda din to. Oh. Tapos dito, banda, nauulanan din yung ating burrito. Ay hindi, si Burustail. Ito yung burrito. Yan yung mga Sansevieria. At ito guys, parang meron na tong ugat. So dito na lang siya nakapwesto. Ayan sila. Oh, diba? So parang yan lang yung update ng ating mga succulents. Ito si Frosty Flower guys. Yan. Frosty Flower. Ito, si Agave. Nag-open na siya guys. Oh. Diba? Tapos dito. Ayan. Ang ganda ni Pretty in Pink. Si Cheesecake, si Adolphi. Ayan, dinidiligan ko din tong mga to guys. Yung ating mga propagation. Yan. Si Mendoza at si Marine. Si Mendoza at saka si Marine. Ayan, ang ganda na guys. Tingnan nyo yung ating variegated na Purple Delight. Oo, meron siyang variegation dito. Nag-o-open na siya guys. Yan, variegated. Yan, dito banda. Ayan sila. Yan, nag-o-open na din yung dito guys. O, nag-o-open na. Tsaka yung ating mga aloe. Ang daming mga, ano, damo. Nagsisilakihan na yung mga damo. Ayan, nag-o-open na din yung ating jade. Ano dati, ang ano nito guys, ukulubot. Tapos ngayon, ang tigas na ng dahon. Diba? Ang ganda.